Hi guys! Welcome back once again. Advice for today, napupuot ang mga tao sa sanlibutan. Bakit po? Marami po kasi mga mabubuting tao na kinapuputan tong ating sanlibutan. Bakit? Ay, po, ay kasi po, iibod po talaga ng sama tong mundo natin. Marami talagang masasamang tao na naghihikayat sa mga mabubuting tao na sumanib sa kasamaan. Hindi niyo po ba napapansin? Kaya sila napupuot ko minsan kasi, diba? Dala minsan ng uh, kahirapan, uh, walang trabaho, uh, kasawian sa pag-ibig, pagtatraidor, pagtataksil, pagkikismis, pangbubuli. Minsan, di ba, yung mga gawain ng mga masasamang tao, yan yung ginagawa nila para doon sa mga mabubuting tao, di ba? Kung nahihirapan ka sa mundo, magsikap ka. Dahil trial lang yan na sa atin ng Diyos Ama, na para magsikap ka, para umunlad ka, para yumaman ka. Hindi ka lang aasa sa ibang tao. Naiaasa mo yung uh, pagkain mo sa ibang tao. Hindi. Magsikap ka para sa sarili mo. Nabuhay tayo dito sa ibabaw ng mundo para magsikap at mabuhay. Hindi umasa sa iba. Ganun din po yung mga kasawian natin sa buhay, kabiguan natin. Huwag natin na idepende kasi yung kasiyahan natin sa ibang tao na dinidepende natin na maging masaya tayo. Hindi po. Nakadepende po ang kasiyahan natin sa ating sarili, sa ating ikukaunlad, at sa ating Diyos Ama. Kapag may Diyos Ama ka sa puso at isipan mo, kahit hindi mo idepende kasiyahan mo sa ibang tao, sa Diyos lang, ay magiging masaya ka. Kasi bakit? Ang tao kasi nang-iiwan yung mga yan. Wala tayong assurance na mag-stay sila sa atin. Kapag nakakita sila ng ibang tao na magpapasa- magpapaligaya sa kanila, magpapasaya sa kanila, lumilipat sila doon. Pero ang Diyos Ama, kapag siya ang iniibig mo at siya ang pinupuri mo at sina- pinasamba at nananalig ka sa Kanya, tiyak na tiyak, uh, hindi ka mabibigo. May assurance tayo sa, sa ating Diyos Ama na doon tayo magiging magkakaroon ng forever at kasiyahan sa Kanya. Kasama natin siya doon sa paraiso, sa langit, nakasama ang kanyang mga angel, ang kanyang anak na si Jesus Christ, at Diyos Espiritu Santo, at si Mama Mary. Doon, kasama-sama tayo doon na may kasiyahan, kagalakan, at uh, kasiyahan. Masaya doon at walang, uh, uh, ano dito? Lungkot at lumbay, puro lang doon kasiyahan. Masasayang bagay lang maiisip natin doon sa paraiso. Wala doon gutom, di tayo makaramdam ng gutom, kabiguan, puro kasiyahan na lamang. Pero kung ikaw ay uh, uh, napupuot sa sanlibutan, lagi mo lang isipin, magdasal ka parati na uh, nandyan lagi ang ating Diyos Ama, na laging nakaagapay sa atin at nakabantay, at ang Espiritu Santo at ang kanyang at si Jesus Christ. Dahil siyang laging uh, handang magpatawad sa iyo kahit anumang laki ng kasalanan mo, siya ang maghahatol sa iyo ng kung uh, pwede ka sa langit o hindi. Ang ating Diyos uh, anak, ang siyang nagligtas sa atin, mga taong makasalanan.